Nako!
Anong ginawa niyo diyan, Tito Albert? Ba't tayo nabasag?
Patay! Basag! Nako!
Lola ko, ang TV niyo nabasag. Nabasag ko ay!
Ay, nabasag! Ito niya, wala kayo mayari pa.
Totoo ga?
Ay, ay! Ay, na, pag nag-dribble ako kanina, napagayaw.
Mhm.
Ay, ay!
Ala, eh bakit ay eh.
Ay na, pag-dribble kong gayaw ni... Okay, nag-dribble ng gayaw.
Ito kita talaga basag?
Ay, basag nga!
Hindi.
Basag!
Ay, sus! Hindi!
Alo?
Doon din naman.
Ay, pagkagayan pag, ay, paano yan?
Hindi yan.
Oh.
O, di ayusin mo. Aba, hindi yan ano.
Ay, di kayo nag-crack nga sa pinakailalim.
Kasi ay, hindi naman akin.
Ito.
At iyo.
Patay.
Magsawa ka. Magagalit sa iyo si Gina.
Tinamaan ng bola.
Mhm.
Ay, ay, ay.
Hindi naman basag ito eh.
Ay niya, di kayo nasa loob. Ay, paano yan, ay?
Ay, magsawa ka.
Ito. Patay.
Ay, yun naman yan. Magsawa ka. Ay, ipalit mo dito.
Ay, paano kaya, re? May nagagawa pa kaya na rin, ay?
Aba, iwan ko. Malay ko. Ay, iyan daw naman ganyang LED eh, ano?
Naku, ay mahal yata rin garnay.
Hindi naman, hindi nagagawa.
Ari ka sa may ano? Pwede pa kayang palitan na rin?
Hindi na, bibili yata ng bago.
Hindi nagagawa daw yan.
Ha?
Hindi nagagawa.
Ito.
Problema mo yan. Sawa ka, hindi man akin yan.